I'm Fatima Rose Benville Cabading, pero mas kilala ako bilang si Tims, 30 years old, 2-star diamond rank at napapabilang sa Millionaires Club ng gfoxx International. I am from Lupao, Nueva Ecija, proud Ilocana at laking lola po ako. Nung nag-aaral ako, ang naging mindset ko is yung sinasabi sa akin ni Mama na okay lang yan kung hindi ikaw ang pinakamagaling, basta makakapagtapos ka at makakahanap ng magandang trabaho. Year 2013, nakagraduate po ako at habang nag-aaral ako, na-experience ko maging working student, na-experience ko din maging call center dito sa Pilipinas. Nag-gain po talaga ako ng experience bago po ako pumunta ng Dubai at nakipagsapalaran sa ibang bansa. Year 2015, nung nag-decide akong magtrabaho sa ibang bansa at makipagsapalaran, na-experience ko na ang tulog ko lang is 5 hours kasi meron akong dalawang trabaho. Nagkatrabaho ako sa umaga sa isang real estate company, tapos after naman ng work ko, didiretso ako sa part-time job ko sa isang cruise ship. So, doon ko talaga na-experience yung trabaho, bahay, tapos gigising, and then mag-work na naman. So, paulit-ulit lang yung cycle na 6 years, ganun yung ginagawa ko. Siguro yung mga struggles ko na na-experience sa Dubai, though kasama ko naman yung anak ko, pero nagkakaroon kami ng financial problem ng mag-asawa, especially nung dumating ang pandemic, talagang tinamaan ng crisis ang Dubai. Tsaka ang daming OFW na napauwi, ang daming OFW na nawala ng trabaho, at saka ang pinaka-iniyak ko talaga is every time na yung anak ko is iniiwan namin sa loob ng apartment. So, nakikita lang namin siya sa CCTV. So sabi ko, sana makahanap ako ng opportunity na hindi ko na kailangan mag-work. Dumating din sa point na ang dami kong sinusubukang part-time, pinapasok ang part-time job sa Dubai. Meron pa one time na New Year noon. So, kailangan kong magbalot ng mga takeaways. Sabi ko, darating din yung araw na hindi ako magkatrabaho ng Pasko at ng New Year at makakasama ko yung family ko kasi sobrang hirap po ng cost of living sa Dubai. Talagang hindi ka po talaga mabubuhay doon kung iisa lang yung trabaho mo at saka talagang lahat po ng part-time job na pwede kong pasukan kahit New Year, Christmas, kahit na hindi ko makasama yung pamilya ko, is talagang papasukin ko para lang makapag-provide sa family. So, ayun yung mga struggles ko sa Dubai. Na-discover ko ang gfoxx. Nung nakita ko ang gfoxx, nakita ko siya online na pwedeng magpabago ng sitwasyon ko. So, ang ginawa ko is grinab ko agad ito at saka hindi ako nagdalawang isip kahit na sinasabi nilang networking yan, scam yan.
Hindi alam ng lahat that networking is so underrated. If they say it's impossible, it's impossible for them, not for you. Kaya yung last na pera kong pinag-pay in ko sa gfoxx, talagang nag-take ako ng risk kahit na yung family ko ayaw nila. Pero sabi ko, wala namang mawawala. So, why not itry ko na? Year 2020 po, nag-join ako ng gfoxx. gfoxx changed my life in span of 10 months kasi January 2021 is nag-decide po akong umuwi ng Pinas at mag for good. Though hindi naman po ako nawalan ng trabaho, hindi po ako natanggal sa trabaho. Ang binago ko lang po talaga is yung mindset ko. Talagang sinabi ko na kailangan meron akong piliin sa dalawa, kailangan meron akong bigyan ng focus. Nasa tamang mentors po ako, so shout out kay Mentor Krisha and Mentor Gerson. Sila yung naging gabay ko dito sa business at sila din yung naging financial advisor ko. At sila din ang nagsabi sa akin na dapat meron akong vision board. So gumawa po ako ng vision board. So una po na nasa vision board ko is yung sasakyan. So chinek ko na po yan. So nung nakauwi na po ako ng Pinas, nag-decide po ako na kahit na hindi ko alam kung makakapagpagawa ako ng bahay, pero sabi ko, hindi, kaya ko to. So every time na meron akong gustong ma-achieve, is ginagawa ko po siyang wallpaper sa phone ko. Every time na binubuksan ko yung phone ko, sinasabi ko na one day, makakapagpatayo din ako ng bahay. At ang next po is traditional business. So at last, nakapagpatayo po ako ng traditional business not only for myself, but also for my family. Kasi gusto ko po na magkaroon kami ng second source of income. At yung next po na nasa vision board ko is good education para po sa anak ko. At ang last po is financial freedom na kahit nagnenegosyo po ako is kasama ko po ang pamilya ko. At ngayon, sa tulong ng gfoxx, lahat po ng nasa vision board ko is natupad. So thank you so much, gfoxx, for this opportunity. Napaka-generous po ng gfoxx dahil meron pong mga free rewards na libreng binibigay lang ng company. At saka dito po sa business, dropshipping business, kahit nasa bahay ka lang, katulad ko, nakasama ko yung anak ko, nahahatid ko pa siya sa school, nasusundo at ginagawa ang business. Tsaka talagang hawak po talaga namin yung oras namin. Napakalayo po sa buhay ko sa Dubai. Tsaka ang maganda po sa dropshipping is company na po mismo ang magdi-deliver sa customer. We have the right mentors, the right coaches, at saka ang maganda po is hindi lang po ako yung kumikita. Meron po sa Team Dubai, sa team ko, we have 5 millionaires, and we also have 3-star diamond ranks, 2-star diamond ranks sa team. Sa tulong ng gfoxx at saka sa mga free rewards, talagang inisip ko kung saan ko ba dadalhin yung mga kinikita ko dito monthly. So itong bahay, hindi naman talaga siya as in isang kitaan ko, meron na agad bahay. Step by step. Yung monthly na kinikita ko dito sa gfoxx is talagang tinatabi ko. So once na meron na akong ma-achieve tulad ng bahay, at ang susunod naman is yung traditional business namin na malapit lang dito sa bahay namin. Talagang ginogol ko na ma-achieve ko siya. At nagkaroon na din ako ng dalawang sasakyan.
Talagang dream talagang magkaroon ng sasakyan, isang sasakyan para sa akin at sasakyan para sa family ko. At saka para ma-share din sa mga business partners ko kung gaano kaganda ang gfoxx International. Ang message ko sa mga viewers natin, if somebody offers you an amazing opportunity like gfoxx International, dapat say yes ka kaagad. And kung hindi ka sure, you can learn it later. At saka ang message ko din sa Team Dubai, gusto ko kayong ma-inspire kasi wala naman po ako dito ngayon kung wala akong resulta. Shoutout nga pala sa mama ko, kay Mama Jenny na nasa Germany. So, ang last na gusto kong ma-achieve sa vision board ko is mapauwi na siya for good sa Pinas. So, this year, so i-claim ko na yan. So, palagi nating tatandaan, Jeremiah 29:11, if God help you start, He will help you finish. Ako si Tims at ito ang aking gfoxx story.